May plano ka bang magpa-South Korea at mamasyal sa Lotte World? Here are the three things you must do para masulit ang trip mo. Hi Chusi, Miss Chai here, reminding you that your future, your choice. Today, I only had four hours to explore Lotte World Complex kasi kasama ito sa package tour namin. Pero grabe, sulit pa rin. Kaya naman, let me share with you how we maximized our time and the top three things you should try kapag nandito ka. By the way, lahat ng activities namin dito ay na-avail namin via Pop P H Travel and Tours. And you can use my code P O P H C H A I zero one para makakuha rin kayo ng discount sa tours ninyo. Unang stop namin ang Lotte World Amusement Park, aka Disneyland of South Korea. Trivia lang, ito ang largest indoor theme park sa buong mundo at meron ding outdoor area na tinatawag na Magic Island. Maraming rides na available dito, swak sa mga bata, teenagers, adult at maging sa mga matatanda. Kung gusto niyo rin ng extreme rides, meron din dito. Pero that day, umuulan kaya maraming rides ang closed, especially sa Magic Island. Nilulook forward ko pa naman itong gyro drop at gyro swing, pero ayos lang, safety first. At least may dahilan para balikan ang amusement park na ito in the future. Konti lang ang nasakyan namin since medyo jam-packed ang mga tao sa indoor rides. So we just walk around, explored, at kumain ng snacks. Pero ang saya pa rin kasi parang nasa K-drama ka habang naglalakad sa loob ng amusement park habang umuulan.
Sa may mga kasalanan sa akin, alam niyo na. Taran! Binabarang ko na kayo.
Fun tip! Dito sa Lotte World, pwede ka rin mag-rent ng Korean school uniform. Ang dami mong makikitang naka-uniform na tourists. So, kung gusto mong ma-feel na parang bida ka sa sariling K-drama episode, go try it! After naming maglibot dito, we decided to go up to the Seoul Sky Observation Deck sa Lotte World Tower. Fun fact, ang Lotte World Tower ay ang fifth tallest tower sa buong mundo with a height of five hundred fifty-five meters. Naglakad lang kami ng around four hundred fifty meters from the Lotte Amusement Park papunta sa entrance ng tower. At ang goal namin talaga ay makapag-experience ng Sky Bridge Tour. Yun yung thrilling outdoor walk sa pinakataas ng tower. Pero dahil malakas pa rin ang ulan, closed ito sa tourists. Kaya medyo nalungkot din kami. Pagdating namin sa one hundred eighteenth floor, puro fog ang view. As in, wala kaming makita. Literally, para kaming nasa langit dahil binalot ng fog ang buong area. Sa kagustuhan naming makita ang view from above, minabuti naming maghintay. And eventually, nawala ang fog. And finally, nakita na namin ang breathtaking panoramic view of Seoul. Super worth it yung paghihintay kasi ang ganda ng moment na makita mong biglang mag-clear ang langit. Nakakatuwa rin dito sa Sky Deck na may glass floor. Iba rin ang nginig sa tuhod na dulot nito, pero worth it for the Instagram shots.
And finally, we ended our day at the Lotte World Aquarium. Nasa baba lang din ito ng tower and honestly, this was the perfect debrief spot after a busy day. Trivia muna, meron silang six hundred fifty species at higit fifty-five thousand marine creatures, from adorable penguins to giant stingrays and beluga whales. Ang relaxing lang to just sit down, watch the marine animals, and enjoy the peaceful vibe. Sobrang nakaka-relax tignan ang mga iba't ibang klaseng hayop at isda rito. Para rin akong bata na nag-e-enjoy sa makukulay na marine life dito. Also, nabanggit ko na ba? May ilang politiko din pala ang Pilipinas dito. Este, buwaya pala. Kidding aside, pinaka-favorite ko dito ay ang penguins. First time ko silang makita in person. And ang cute nila kasi parang nakikipaglaro pa sila sa amin through the glass. It was the perfect way to slow down and end the day on a calm and happy note. In summary, kahit four hours lang kami dito, sobrang memorable pa rin ang experience. From braving the rain, waiting for the fog to clear para makita ang view, to ending the day in such a chill and wholesome way sa aquarium. So, if you're visiting Seoul, make sure to add the Lotte World Complex sa itinerary mo. At para hassle-free ang South Korea tour nyo, i-book nyo na ito via Pop P H Travel and Tours. And don't forget to use my code P O P H C H A I zero one para may discount kayo. Don't worry, wala akong commission dito ha. I just highly recommend them. Anyways, that's it for today, Chusies. Thank you for watching!